Marami na po kaming nakausap ng mga pasyente dito na nagpunta na sa mga iba't ibang hospital, nagpatingin na sa iba't ibang dalubhasang doktor, mga espesyalista, uminom na rin ng mga gamot, may mga maintenance na ngayong iba. Ang dami na nilang sinubukan. Sino dito yung mga nakaka-relate? Ang tanong ko lang po sa inyo, bakit kaya hindi pa rin gumagaling? Bakit kaya ang tagal nang may sakit at uh, kahit na ang dami nang sinubukan, hindi pa rin gumagaling? Di ba kayo nagtataka? Iba nga sa inyo, pwedeng sabihin, oo nga dok, ginawa ko na lahat. Bakit nga ba? Gusto niyo po bang malaman bakit hindi pa rin gumagaling? Simple lang po yung sagot ko dyan. Wala pong mali dun sa mga ginawa nyo. O, wala rin pong mali dun sa mga sinubukan nyo. Pero ito, pakinggan nyo na maigi. Meron lang pong kulang. Meron lang pong kulang dun sa mga ginawa nyo. Naniniwala po ba kayo na ang hindi kayang pagalingin ng mga doktor, ang hindi kayang pagalingin ng mga ospital, ang hindi kayang pagalingin ng mga gamot, ay kayang-kayang pagalingin ng Panginoon? Naniniwala po ba? Yes, oo, naniniwala. Amen, oo.